District Engineer ng D P W H na nagtangkang manuhol sa isang kongresista para pigilan ang investigation sa anomalya sa flood control project, sasampa na ng reklamo ngayong araw. Radyoman Chill Emprido sa Balita. Chill!
R M N Live Report.
Radyoman Aljo, Radyoman Sander, kakasuhan na nga ngayong araw ni Batangas First District Representative Congressman Leandro Leviste ang isang district engineer ng Department of Public Works and Highways sa Batangas Provincial Prosecutor's Office. Ito'y matapos ang tangka nitong panunuhol upang pigilan ang investigasyon sa anomalya sa flood control project dito sa may Batangas. Ayon kay Congressman Leviste, personal siyang pupunta sa korte upang magsampa ng kaso laban kay Abelardo Calalo na nagtangkang manuhol ng three point one three million pesos. Aniya, simula pa lamang ito ng mas malawak na hakbang upang ibunyag ang umano'y mga irregularidad at substandard na mga proyekto sa flood control sa lalawigan. Panawagan ni Batangas Representative Leandro Leviste na magsagawa ng malawakang technical audit sa lahat ng flood control project ang D P W H dahil naniniwala siyang kailangan lamang ng sapat na ebidensya upang mapanagot ang mga sangkot sa palpak na flood control project. Una nang naaresto ang D P W H District Engineer na si Calalo sa Taal, Batangas noong Biyernes matapos ang isinagawang entrapment operation, ngunit tumanggi itong magbigay ng pahayag. Samantala, Radyoman Sander, Radyoman Aljo, makulimlim na panahon at uh, manakanakang pag-ulan yung nararanasan natin dito sa bahagi ng uh, Malvar, dito yan sa may Batangas City. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyoman Chill Emprido, TatakRMN.